So ipapakita ko sa inyo kung ano, no, para makita natin talagang ano, kung ano itong magic araro, no, kung papaano, no, magmula dito. So mayroon siyang ano, itong ano na ito, nakikita po ninyo ito. So ito yung umiikot to at nakakunik dito sa gulong na ito. Habang umiikot itong gulong, umiikot rin to. So ito yung nagdi-distribute naman dito para malaglag dito yung ano, para malaglag dito yung bawat botel, no. So pag nalaglag, so didiretso na yan dito, no. Pakita ko. Good morning once again. So pupunta tayo ngayon sa farm, no, at titingnan natin yung bagong technology, no. Pero although manual pa dahil karabaw yung naghihila, pero magic araro daw ito, no. Yung araro nandoon na nakakabit yung mais na ipupunla, no. So yan yung pupuntahan natin at papakita ko sa inyo kung anong klase itong araro na ito na sinasabi nilang magic araro, no. So nakakita ako, no, sa mga mayayaman na mga farmer na traktora yung naghihila sa ano, sa araro na mayroon siyang ano, mais na pinupunla. Pero ito, no, kakaiba dahil araro mismo, no? Araro na ginagamitan ng kalabaw. So yan yung pupuntahan natin ngayon. Tara na! So ayan, no, itong butil na ito. So pagpalagay natin mga 2 kilo ito, bawat balik niya, bawat balik ng kalabaw ay kinakargaan. So ito na, no, ayan, nakikita po ninyo diyan. So ayan po, no. So dito yung butil na nalalaglag, no. At mayroon siyang gear dito. Itong gear na ito, no, ito yung nakakunik dito sa tubo na ito na stainless, no. Itong stainless naman ito, umiikot ito at ito yung nagpapaikot itong gulong na ito, no. Bawat ikot nitong gulong na ito, so ganun rin yung pagdi-distribute niya dito ng bawat isang botel na nalalaglag dito sa ilalim mismo, no? Ilalim mismo nung talim ng araro. So isa-isa, no? Bawat 3 inches or 4 inches ang laglag niya.
Ngayon, kaya naman na mayroon ano, itong gulong na ito, hindi lang yung pag-iikot niya yung purpose nitong gulong, dahil ito nga yung nagpapaikot nito. So itong gulong na ito, ito yung umaapak naman ng bawat butil na nilalaglag dito, no? Bawat butil na nalalaglag dito. So yan yung kumbaga sa tao, kung manpower ang pagtatanim ng mano-mano, so inaapakan pa. So ito yung umaapak siya. Ito, yan ang umaapak sa kanya. So yan po, at nakikita po ninyo yung Magic Araro. Ayan po. So, talagang ito naman, no, ito yung sinasabi ko na kahoy. So ito yung nakakabit sa kalabaw. So pag lumiliko ito, nakikita mo dito lang makikita mo na na lumiliko yung kalabaw, no? Pag lumiliko ito, tumatabingi siya. So hihilahin mo na naman yung kalabaw. So hindi ko alam kung kakayanin ko pa yung gano'n na ano, yung pag-aararo. Pero ngayon wala tayong cameraman, so nag-aantay tayo ng mapadaan dito na pwedeng kumamera sa atin at susubukan natin kung kaya pa natin mag-araro dito. Yan po. Magandang umaga po, magandang umaga. So, approaching na tayo dito sa Magic Araro, no? At ayan, papakita ko sa inyo kung anong ano ito, itong teknolohiya na ito na makabago, itong Magic Araro na ito. So, mano-mano pa, kalabaw pa rin yung kalabaw pa rin ang gumagamit, no? Ayan. So, ayan po, no? O, ayan, sweet naman ng mga tito ko at saka tita ko. Kikita po ninyo, no? Ito po yung ano, at ayan, papakita ko sa inyo kung anong bagong ano na teknolohiya na ito. Ayan, no? So sinasalin dito yung punla. Ayan. Ngayon, may gulong siya, no? So doon tumatakbo. Ito tumatakbo yung bawat isang butil ng ano, ay lalapit natin. Bawat isang butil, no, ng mais. So tumatakbo dito. So automatic na natatanim isa-isa, no? Pero hindi lahat naman ng ano, no? Ganyan po yung ano, nakikita po niyo, mayroon dalawa dito na hindi siya na ano, hindi natabunan. So nakita natin, ganyan po yung luwag niya, no, halos 3 inches lang, no, yung ano. So hindi sayang yung ano, hindi sayang. Ngayon lang natin nakita ito. No, ayan po, nakakita tayo yung mano-mano na tao mismo yung nagtutulak, no. Pero dito, Kalabaw at sinasalin dito yung kanyang punla, ayan yung butil. So tatakbo dito na isa-isa, no? So susundan natin na. Ayan, no? So dito, no, sa ibang lugar, senior citizen hindi na kaya ito, pero nakikita po ninyo, no? <laughs> Itong tito ko, senior citizen to. Yan. Ayan. So hindi na natin nakikita yung kanyang ano, automatic na nandiyan sa ilalim kaagad. Ayan. At yung ano, yung gulong na yan, yan yung nag-aapak ng kanyang ano, kanyang punla. Ayan. Oh, mamaya makikita ninyo at challenge sa atin at matagal na natin hindi nagagawa. Subukan natin to, no, itong ginagawa niya. Kung kakayanin pa ba natin. Ito po, pansamantala, no, pinapahinga muna yung lupa sa tubo. Kaya mais muna ng isang cropping at sa susunod tubo na, no? Tubo na naman yung ilalagay dito. So mabilis rin, mabilis tong kalabaw. Yan. Pero yan, no? Mabilis yung kalabaw, no? Oh, kailangan siguro talaga nito kung may budget ka, so kailangan mo pang araruin uli ito, no, para magiging buhaghag talaga. Pero dahil siyempre kulang sa budget, so isang araro lang pwede nang taniman, okay naman. Kita natin, pero tumutubo na yung mga damo, no? Kikita ninyo. So yan na, no? Kita po ninyo yung kalabaw. Yan. Pero ano talaga, nakikita ninyo, siyang nag-aararo, pero ako naglalakad lang ako at nagkakamera. Pero hinihingal na ako. Yung sinusundan natin na yan, senior citizen na yan, no? Mga senior citizen dyan. Kikita po ninyo, no? Dito sa probinsya, malakas pa yung katawan ng senior citizen dito. Oh, meron ding mga senior citizen sa ibang lugar na hindi na rin nagtatrabaho. Although nakikita niyo maganda mga katawan, tsaka malalakas pa kasi wala silang ginagawa, no? Pero dito nakikita ninyo nag-aararo pa, oh, ayan.
Yan. So, sabayan natin siya. Kita ninyo. Yan, nakikita ninyo, no? Yan yung sinasabi ko na magic araro, no? Yung ano, digulong. Yung gulong na yan, yan yung umaapak ng bawat butil na nilalaglag niya ng ano, paisa-isa. Yan po, no? Yan. So, dati-dati na pamamaraan, no? Kukuha ka ng maraming tao para magtanim. So ngayon, kikita po ninyo, nag-aararo lang, no? Yan, nag-aararo lang. Pero nandiyan na, automatic na na tinatanim yung bawat butil dyan. Yan yung kalabaw, yan. So ngayon, mamaya susubukan natin yan, no? Subukan natin yan mamaya. Yan. Kung kaya ko pa. Alam niyo, dati, kayang-kaya ko ito dahil dyan sa dalawang ano na yan ay hinihila ng tali. Yan. So pag tumabing yan, ibig sabihin lumiliko yung kalabaw. Yan, kikita ninyo yan. Oh, pag lumiliko yan, lumiliko rin yung ano na yan. So diyan mo makikita, no? Ewan ko kung kaya ko pa ngayon, no? Kasi ako'y hinihingal na. <laughs> Yan. Yan. So ito, no? Ang haba nito, so halos nasa 200 meters to, ha?
200 meters.
200 meters daw, ha? So hindi talaga ako nagkakamali ng tansya, no? Dahil hinihingal ako. <laughs> So bawat dating niya dito, pagbalik, kinakargaan uli ng butil. Ayan. Kasi hindi na pala makakabalik.
So, yan. Magic, ano, magic araro.
Kami,
Nia ba, pedilengan nia ba, pay kuan ang pendampu. Pati yung operator, kinakargahan din. Op, op, masuk.
Kami kita,
Ika to.
Ito ba, tingga, betul niya ini, nakataga ka.
So, yan po, no? Diyan pa rin, ha, pag hindi umiikot itong gulong, ibig sabihin, walang nalalaglag na butil, no? So, mamaya tayo, pahinga muna tayo. Hinihingal ako doon. <laughs> Ayan, no? Tingnan ninyo. Pero lakas pa, senior citizen po yan, no? Ayan. At diretsong diretso yung ano, parang nilagyan ng ano, no? Ganun po. Yun, tinuturo ko na yon, yung kahoy na yon na nilagyan ng tali na nakakabit sa kalabaw. So, pag lumiliko yung kalabaw, makikita mo yan na tumatabingi siya. So, ewan ko kung kakayanin ko pa yan. Pero susubukan natin yan ngayon, araw na ito. So ngayon, na-stop muna dahil siyempre mano-mano yung ano, kalabaw at saka tao, manpower pa at saka kalabaw yung gumagamit. So nagpahinga yung kalabaw, pahinga rin yung operator niya. So ipapakita ko sa inyo kung ano, no, para makita natin talagang ano, kung ano itong magic araro, no, kung papaano, no, magmula dito, magmula dito. So mayroon siyang ano, itong ano na ito, ito, nakikita po ninyo ito. So ito yung umiikot to at nakakunik dito sa gulong na ito. Habang umiikot itong gulong, umiikot rin to. So ito yung nagdi-distribute naman dito para malaglag dito yung ano, para malaglag dito yung bawat butil, no? So pag nalaglag, so didiretso na yan dito, no? Pakita ko. So ayan, no, itong butil na ito. So pagpalagay natin mga 2 kilo ito, bawat balik niya, bawat balik ng kalabaw ay kinakargaan. So ito na, no, ayan, nakikita po ninyo diyan. So ayan po, no. So dito yung butil na nalalaglag, no? At mayroon siyang gear dito. Itong gear na ito, no? Ito yung nakakunik dito sa tubo na ito na stainless, no? Itong stainless naman ito, umiikot ito at ito yung nagpapaikot itong gulong na ito, no? Bawat ikot nitong gulong na ito, so ganon rin yung pagdi-distribute niya dito ng bawat isang butil na nalalaglag dito sa ilalim mismo, no? Ilalim mismo nung talim ng araro. So, isa-isa, no? Bawat 3 inches or 4 inches ang laglag niya. Ngayon, kaya naman na mayroon ano, itong gulong na ito, hindi lang yung pag-iikot niya yung purpose nitong gulong, dahil ito nga yung nagpapaikot nito. So itong gulong na ito, ito yung umaapak naman ng bawat butil na nilalaglag dito, no? Bawat butil na nalalaglag dito. So yan yung ano, kumbaga sa tao, kung manpower ang pagtatanim ng mano-mano, so inaapakan pa. So ito yung umaapak siya. Ito, yan ang umaapak sa kanya. So yan po, at nakikita po ninyo yung magic araro. Ayan po. So, talagang ito naman, no, ito yung sinasabi ko na kahoy. So ito yung nakakabit sa kalabaw. So pag lumiliko ito, nakikita mo dito lang makikita mo na na lumiliko yung kalabaw, no? Pag lumiliko ito, tumatabingi siya. So hihilahin mo na naman yung kalabaw. So hindi ko alam kung kakayanin ko pa yung gano'n na ano, yung pag-aararo. Pero ngayon wala tayong cameraman, so nag-aantay tayo ng mapadaan dito na pwedeng kumamera sa atin at susubukan natin kung kaya pa natin mag-araro dito. Yan po. Magandang umaga po, magandang umaga.